Isang mapagpalang araw o gabi po sa lahat. Re-reaksyonan po natin na ngayon mga idol ang naging pahayag ni Kuya Rab nang mag-live ito na may sinagot nga siya sa comment section na nagtatanong kung mahigpit ba daw ang isang Kuya Rab pagdating sa grades ng kanyang mga beneficiaries na mga scholar niya. At may kinaklaro po si Kuya Rab pagdating sa usapin na iyan. Para po sa kanya ay di naman po daw mahalaga ang mataas na marka, basta lang po ay nakikita niya itong nagpupursigi sa pag-aaral na determinado talaga ito na makapagtapos. Kahit na daw hindi gaanong matalino, basta masipag ito, mabait at pursigido. Kasi nga ay kung maghihigpit po daw siya, ay di naman po daw lahat ng mga scholar niya ay matatalino. At ma-pre-pressure lang daw ito at mas lalong ma-stress. Kaya ang gusto lang po talaga ni Kuya Rab ay maipakita sa kanya na gustong gusto itong makapagtapos at may pangarap sa buhay na gustong maabot in the future. Ipapakita ko po sa inyo mga idol ang video clip na kung saan dito nga nasabi ni Kuya Rab lahat ng ito. Eh shoutout ko po muna ang mga leaders ng Kalingap na sina Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs at Idol Kalingap Rab. Pati na rin po sa lahat ng members ng Karepa, suportahan po natin sila palagi. Ito na nga po mga idol ang naging pahayag ni Kuya Rab, panoorin nyo po.
Hindi po ako naghigpit sa grades kasi gusto ko lang makapasa lang, okay na po sa akin yun. Kasi pag naghigpit ako sa grades, eh, di naman po lahat ng scholar natin matatalino talaga. Di naman lahat nag-excel sa academics kasi may kanya-kanya naman po yung ano eh.
Saka may kanya-kanya silang dinadala sa
Oo, kagaya nito, teacher si bro, ano man sabi nito bro, pag inigpitan ko sa grades na may dapat ano yun sila.
Mape-pressure sila, mas lalo silang
Yun ang pressure sila, mas lalo silang ma-stress.
imbis na makatulong ka.
Sa'yo kasi sa hindi naman sa talino ng scholar ko, basta pwede tulungan kasi sa kahirapan nila kasi kaya mo ini-scholar sila kasi sa hirap ng buhay nila.
Oo.
Yung pursige.
Yan, yun ang gusto ko lang. Mas okay nga sa akin yung kahit hindi saktong matalino, basta yung nagpupursige.
Smart.
Mas gusto ko po yun, masipag, mabait at nagpupursige.
Yan.
Kumbaga yung, oo, mas okay sa akin yan.
Mas madaling turuan.
Kasi kung maghigpit tayo sa grades, ay baka ubos na yung scholar natin. <laughs> Ubos na yung scholar natin.
Malinaw po talaga na no pressure po pagdating sa grades, kumbaga do your best lang po talaga at huwag sayangin ang opportunity na scholarship na binigay ng Team Kalingap. Kasi nga ay napakalaking blessings po talaga ito, lalo na ay ang pag-aaral po talaga ang pinakamahalaga sa buhay ng tao. Kasi nga ito ang susi sa tagumpay na maabot mo ang mga pangarap mo sa buhay pag nakapagtapos ka.
Alam naman po natin na di po talaga para sa lahat ang edukasyon kasi nga ay sa sobrang hirap ng buhay ay di po talaga kaya ng ibang kabataan ng makapag-aral at sayang din po kasi may iba na ang tatalino pero pinili na lang magtrabaho dahil walang financial support. Kaya ang gusto lang po ni Kuya Rab sa lahat ng scholar niya ay maging mabait, masipag at higit sa lahat magpursigi at pahalagahan lahat ng biyaya na natanggap. Dito muna lang po tayo mga idol sa reaction video natin ngayon. Kung may gusto po kayong sabihin or opinion patungkol sa topic natin ngayon, ay mag-comment lang po kayo. Kuya Dambo nga po pala, mabuhay ang Team Kalingap, hanggang sa muli, maraming salamat po.